Meron po kayong binabanggit na bawal po ang taksil, wala po magbabalik, may particular
<laughs>
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay, maganda, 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 magandang umaga sa inyong lahat. October 5, ikalimang araw na ng filing ng COC. Ewan ko kung meron ngayon, no? Sabado siguro meron din naman, no? Meron din naman yan. Tapos, eto na nga mga kayon, magandang magandang tanghali, umaga at hapon kung saan ka man lupalop nanonood dito kay JomAlone TV. Maraming maraming salamat sa pagtutok at pagtitiwala. Siyempre sa nag-iisang JomAlone TV na naghahatid ng tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan. Good morning ha, good morning kung sa nanonood ka man ngayon. Paki-comment down below mo naman kung saan ka nanonood yan para malaman natin kung saan na umabot yung mga videos natin na pinapanood ninyo. Kung halimbawa sa Dubai kayo, o shoutout sa inyo dyan sa lahat. Ha? Lahat ng OFW na nanonood sa atin, kasi karamihan ng mga nanonood sa atin, I think, mga OFW, tapos syempre doon sa mga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, shoutout sa inyo dyan, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Syempre, kape. Gaya na sinabi ko, tuwing umaga kasi ako nagre-react, gumagawa ng video, October 5, alas 7 ng umaga. Doon tayo nagre-react, gumagawa ng videos. Tapos sa hapon naman, yung national naman yung dinidiscuss natin, yung binibigyan natin ng react. Okay. So, eto na, no? Siyempre, nagpasa si Mayora ng kanyang COC doon sa Comelec at siyempre may mga interview yan, ganyan-ganyan. Ito nasa screen ninyo. So, siyempre, narinig na yung huwag ka nang babalik. Naging ano tayo, parang gusto ko siyang gawing ringtone eh. <laughs> Parang gusto ko siyang gawing ringtone. Huwag ka nang babalik! Galit na galit eh. Hindi, yung feeling ko ano yun, feeling ko nadala ng emotion yun kasi, di ba? Daming tao, dami nilang nakakuha. <laughs> Siguro nadala ng emotion to si Mayora. Ang problema, nag-iwan ng ano eh, no? Nag-iwan ng, ang pangit tignan, in short. <laughs> Nag-iwan ng parang, alam mo yun, yung tatak na natatak tuloy yung ano eh, yung huwag ka nang babalik eh. <laughs> Siyempre, nagpasa ng COC sa Comelec. Tapos siyempre, nakaabang na yung mga media dyan, yung mga mainstream media, pati na rin yung mga vlogger. So, na-interview siya ngayon, ha? Na-interview. O nga pala, kung bago ka pa lang dito sa channel natin, please subscribe. Tapos, click mo na rin yung notification bell. Kasi pagka-subscribe lang, medyo may mga videos na hindi ka manonotify. Kailangan mo pang tignan yung channel. Unlike nang nakaklik yung bell icon, so magno-notify siya sa'yo na, uy, may bagong upload si JomAlone TV. Tapos pagka meron ka naman dyan, pwede ka naman mag-join doon sa ating membership para doon sa mga live discussions natin soon. Malapit na, malapit na, malapit na. Oy, next week, nasa labas ako ha. Meron na kaming aasikasuhin nila Yorme. Next week, next week, next week. Magkakaalaman na. See you soon. Alright. Meron nang binabang schedule sa atin eh. Alright. Huwag na natin patagalin mga kayon. Ito at ini-interview dito si Mayora Honey Lacuna regarding to sa wag ka nang babalik kung pasaring ba. Pasaring ba kay Isko Moreno. Siyempre, paunahan ko na kayo, pero siyempre hindi yan naaamin. No, di ba? Siyempre ganoon naman ang politika eh. Di ba? Siyempre kailangan mong sumunod sa agos. Mamaya discussion tayo. React tayo dito. Panoorin niyo muna, panoorin niyo muna.
Mayor, kanina po nagtipon-tipon kayo, meron po kayong binabanggit na bawal po ang taksil, wala po magbabalik. May particular po ba tayong
<laughs> Natawa na lang si Yul. Eh, si
Ay,
pinatutunguhan nito?
Yul.
wala naman po. Wala naman po. Yan po ay sigaw naman ng ating mga sumusuporta sa atin. Ini-echo lang po natin.
Mayor, daw pong masasabi natin kung if ever po tatakbo
Echo.
Reaction, ma'am.
rin po itong si Isko.
Well, I wish him well. Good luck po sa kanya kung itutuloy niya po ang pagtakbo niya bilang alkalde.
Mayor, sinabi niyo before, you felt betrayed. Have you tried reaching out to Mayor Isko?
Yes. We've talked once po, but we never talked again.
Kailan pa po yan, Mayor?
When was this, ma'am?
Ay, that was, I think August pa ho. August. That was the last time po na nakapag-usap kami.
Ano yung pinag-usapan niyo nun, ma'am?
Ay, nagpaalam lang po siya na binabalak po niyan tumakbo.
And your reaction nung sinabi niya po sa inyo?
Ay, wala naman po akong reaction. Siyempre po, iniisip ko muna ano ho mga kadahilanan kung bakit po siya babalik.
Yan, yan, yan.
Dahil bago ho siya umalis ng Maynila ay napakaklaro po sa amin ni Vice Yul at sa buong Partido Asenso Manileño, maging sa mga kababayan namin sa Maynila na hindi na po siya tatakbo pang muli. So yun po, napakaklaro po sa amin at lagi po niya yung binabanggit. Kaya nung siya po ay nagsabi na balak siyang tumakbo ulit, siyempre po napag-isip kami, ano ho ba ang tunay na dahilan bakit siya babalik?
Sabi ni
Yan, okay. Doon muna tayo bago tayo pumunta doon sa sagot naman ni Yorme, no? Kasi nung last time na in-upload natin yung video doon sa wag ka nang babalik issue, eh di natin na wala pang sagot. Wala pang sagot si Yorme noon. Nauna tayo <laughs> nag-upload. Kaya ngayon, ipapalabas natin naman sa inyo yung sagot naman ni Yorme. Kasi nag-file si Kong Ernix naman ng pagka-congressman sa COC din, sa COMELEC din. Alright, pag-usapan natin yun ha. Yung sinabi ni, sabi ko sa inyo, hindi aaminin. <laughs> Hindi aaminin na pasarin niya yung kay Yorme Isko Moreno. Pero ano, expected, di ba? Expected kasi syempre politika eh. May mga parinig, no? Syempre, kumbaga yung mga tao na yung huhusga na, uy, si Yorme Isko Moreno yung pinaparinggan nun, di ba? Tao na yon, pero yung indirect involved, syempre hindi yan naaamin. Syempre, alam mo na, politika eh. Syempre, ganun talaga yan. So, yun na, ang ginigiit nila kasi, parang hindi nila malaman sa kampo ng Asenso Manileño, ginigiit nila na hindi nila malaman kung bakit babalik si Isko Moreno, no? Na bakit babalik pa ng Maynila. Kasi kumbaga parang ang sinusumbat nila, malinaw naman yung usapan nila ni Yorme Isko noon, kuno, di umano, quote and unquote, na hindi na nga daw babalik si Yorme kasi nga okay na daw, get-get na daw siya si Yorme. Eh, malinaw naman, no? Malinaw naman sa ating lahat, lalo na ngayon, na kung si Yorme ang tatanungin, siguro, ito, pakiramdam ko lang, siguro hindi na siya babalik. No, hindi na siya babalik. Kasi maganda na yung buhay niya doon sa showbiz eh. Kasi nga, host siya, tapos artista, alam mo yun, hindi ko sinasabing magaang yung trabaho. Mas lighter than being a politician. Kasi yung politician talagang problema, solusyon, di ba? Hindi gaya ng pagiging artista, pag na-enjoy mo, aba, okay, okay na. Ang sarap, di ba? Ang sarap magtrabaho. Marami nangangarap na maging artista dahil bukod sa malaki na ang sahod, eh hindi pa ganun, parang naglalaro-laro lang kayo. Pero hindi ko sinasabing magaang yung trabaho ng pagiging artista. Kumbaga parang ganun lang, di ba? Parang easy, pwede mong enjoyin, kumbaga. Pwede kang maging seryoso, pwede kang maging komedyante, yung ganun, relax-relax lang, di ba? Wala masyadong political na issues, no? Compared do sa mga politician na talagang, hindi ko naman sinasabing hindi sila pwede maging masaya, no? Kumbaga kailangan seryoso kasi, di ba? Parang wala naman ako nakitang, parang wala akong nakitang politician na komedyante na yung pag nasa Senado, nasa Kongreso, eh, patawa ng patawa, di ba? Walang ganun kasi syempre kailangan serious matter kasi yung dinidiscuss nila doon. Kaya more on serious person talaga dapat. Okay. Yun na nga, no? So kung ayaw bumalik ni Yorme, gusto okay na siya sa showbiz, eh, di ba nga malinaw naman sa atin na hindi naman siya talaga babalik. Kaso, yung mga tao sa Manileño, ang gusto siyang pabalikin, di ba? Talagang hinihingi na yung pagbabalik niya. Kasi na-compare na ng Manileño yung ginawa ni Yorme sa ginawa ni Honey Lacuna. Wala akong sinasabi na wala kang ginawa, ah. Kumbaga, taong bayan na kasi yung nagsasalita. Pahigop lang, ah, pahigop lang. Wala eh. Kung makikita nyo doon sa mga video clips, ang daming Manileño na gustong bumalik si Yorme.
Diba? Ang daming gustong bumalik si Yorme. Talagang kami mga vlogger, nakita namin yung pagmamahal. Talagang wala kang ano eh, hindi mo masasabi, plastic na ito ni Yorme. Walang ganun. Hindi mo talaga ano yun. Hindi mo mararamdaman dun yun. Kasi di ba tayo, alam natin yan, di ba kayo, mga kayo, alam natin yan, ang plastic na ito, magpakitang tao. Di ba nararamdaman natin yung ganun? Pero kay Yorme, nung nakakasama ako sa kanya sa ano niya, sa mga pag-iikot niya, grabe. Wala akong naramdaman na kaplastikan. Totoo, totoo. Kaya nga sabi ko sa inyo eh, may bash man sa akin ngayon, itataya ko yung channel ko na talagang itong sinusuportahan ko si Isko. Talagang alam kong mabuting tao, na alam kong gagawa ng tama. Kasi kung in the first place na mapapahiya lang ako na mangungurakot to si Isko, hindi ko na ipopromote, di ba? Itataya ko yung channel ko. Pag hindi maganda ginawa ni Isko next year, sa susunod pa na taon, sige, mag-unsubscribe kayo sa akin. Report nyo yung channel ko. Diyan natin malalaman. Tataya ko yung ano ko, itataya ko yung channel ko diyan. Kasi talagang si Isko, eh nakita ko na yung trabaho. Eh, nakasama ko na to ng last 2019 hanggang 2022. Hindi lang ako nakasama sa kampanya niya ng presidency kasi nagkaroon ng issue sa amin mga vlogger-vlogger eh. Kaya hindi nakarating sa amin yung mga schedule na yan, lintik na yan, o, di ba? Anyway, wag tayo mag-focus doon. So yun, no? Pinapabalik na si Yorme ng mga taga Manileño kasi na-compare na yung ano eh. Gaya nga ng sinabi ni Isko Moreno eh. Gagawin mo na lang. Itutuloy mo na lang. Di ba? O, eh, ang problema, hindi ko alam, pero eh, yun siguro ang naramdaman ng mga batang Manileño. Kaya eto, pinapabalik nila si Yorme Isko Moreno. Promise, napaganda niya yung Maynila sa loob ng 3 taon. Ang dami niyang ginawa, hindi na natin kailangan isa-isahin. Alam nyo na yan, yung mga dating nanonood sa akin. Alam nyo yan. Para doon sa mga bago, mag-search ka lang dyan sa videos ko. Makikita mo meron tayong yung mga achievements ni Yorme na discuss natin yan dito. Nabigyan natin ng reaction yan. Talagang marami. Sa loob ng 3 taon, isang termino, marami siyang nagawa. Di na natin kailangan isa-isahin at talagang consistent. Yung mga biyanan ko nakakausap ko regarding sa ano nila, sa ayuda nila, mas gusto nila yung kay Yorme. Okay, eto yung sagot ni Yorme kasi nag-file ng COC si Congressman Ernix Dionisio. Sinamahan siya ni Yorme at saka ni Chi Atienza. O eto, na-corner din siya eh, na-corner din. So nangyari na, naipasa na ni Mayora yung COC niya. So na-corner si Yorme, ano, naitanong na kung ano yung kanyang opinion. Panoorin natin ah.
Mayor Honey Lacuna, wala na raw pong magbabalik sa Manila. What can you say about that?
Peace be with me.
Any comment and any message to Mayor Honey po, Lacuna?
Hayaan ko na lang ang taong bayan sa Maynila ang sumagot.
Correct.
Sir, but are you in good terms with her?
Oh yes, ay, okay naman. Alam mo, siyempre naman na ako basta ako, kami sa grupo namin, ipepresenta lang namin yung mga nagawa natin at pwede pang gawin. Particularly sa Tondo.
Sir, confident kayo? Sir, confident kayo na you will be back, Yorme?
I'll see you soon.
<laughs>
Basta I'll see you soon. I want this moment dedicated. Chichi and I showing up here to show our full support for Ernix Dionisio as re-electionist for Congress in District 1.
Support.
Sir, sorry, just a question kasi medyo curious yung mix-up sa Aksyon Demokratiko.
Sure.
You have Mocha Uson, and then on the other side, nandun si Senator Trillanes.
Nagsumpa na si
Mocha.
Councilor Mocha Uson sa Aksyon Demokratiko.
Pero sir, yun nga, yung medyo interesting yung makeup, lahat dating magkakaaway, si Senator Trillanes.
Alam mo, pagod na ang tao sa mga away-away.
Yes, correct.
Nakita nyo naman na even na Senator Trillanes, oh, pinagsama-sama namin yung mga magkakagalit. Ayaw nyo ba yun? Na magkaroon ng kapanatagan ang taong bayan at saka makapamili na lang talaga. Hayaan ko ang taong bayan na makapamili sila. But I'm really happy kami ang napupuntahan ng mga taong gusto ng kapanatagan sa buhay. But for the meantime, ang importante ngayon na yung katatayuan ng tao sa hirap ng buhay na kinakaharap ng mamamayan.
Yes.
Partikular, lalo na sa lungsod ng Maynila in our case.
Correct.
But for the meantime, I'll see you.
<laughs> Tama naman, di ba? Tama. Ito kasi nag-file si re-electionist Kong Ernix Dionisio para sa District 1. No? Kaya sinamahan siya ni Yorme Isko Moreno saka ni Chi Atienza. Si Chi, kausap ko to eh. Kausap ko to minsan si Chi. Meron kaming, may plano ka nga kami noon before na magkaroon ng video na telling about herself eh. Pero ang dami na kasing schedule na nangyari. Pero anyway, ang grabe no, di ba? Naisahan tuloy eh. Kasi hindi mo banat ni Mayora, wag ka nang babalik tuloy. Na-peace be with you tuloy siya ni Yorme Isko Moreno. Ang gandang comeback eh. Galit na galit si Mayora eh. Tapos biglang peace be with you, di ba? Di ba? Pero syempre, I'm sure naman, ano to eh, I'm sure magkakaayos din yan bandang huli, di ba? So, kumbaga, hayaan na natin na yung mga tiga Manileño ang magdesisyon next year, di ba? Eh, lahat naman yan, may kanya-kanyang Lahat naman niya may kanya-kanya. Tayo nga, yung mga nanonood nga sa akin, Iskonian eh, di ba? I'm sure meron din mga loyalist kay Mayora. So, sana lang fair and just yung laban next year at manalo kung sino yung dapat manalo at kung sino yung pinili, di ba? Yun naman ang importante, yung pinili ng taong ng mga batang Manileño at mag-benefit yung mga taga Maynila, di ba? Kasi hindi lang to, meron pang si Sam Verzosa, alam ko tatakbo to ng pagka-mayor pero hindi pa siya nagpapasa ng COC. So parang ang nagpasa pa lang sa COC sa Maynila yung isang hindi kilala at saka si Mayora. So hindi pa natin alam, no? Even Yorme hindi pa nagpapasa as of the day, October 5. Pero next week, malalaman natin yan. Siyempre hanggang October 8 lang ang pasahan ng filing ng COC. I-comment nyo naman dyan sa baba kung ano yung sa tingin nyo yung kung ano mangyayari dito sa election na to next year at kung sino ba talaga mas matimbang. Pero kung ako ang tatanungin nyo, ibalik natin si Isko Moreno kung gusto nyong tumino ang Maynila. Kung gusto nyong makapasyal na nagsiselfone kayo sa Divisoria ng panatag ang loob nyo na hindi kayo maiisnatchan, ibalik nyo si Yorme dahil talagang kung gusto nyo makalakad ulit sa Divisoria, kasama ng mga girlfriend nyo, asawa nyo, pamilya nyo, anak nyo, kasama ng nanay at tatay nyo, lola at lola nyo na nakakalakad kayo ng maluwag, hindi masikip, ibalik nyo si Yorme Isko Moreno. Yung pinailawan niya, yung mga ilalim ng Carriedo, ilalim ng Blumentritt Street, ilalim ng Avenida, pinailawan niya. Dating madilim, walang nakagawa nun. Dating madilim, tas ngayon pinaliwanagan niya. Si Yorme lang nakagawa nun. Kung gusto niyo talagang ganon, ibalik niyo si Yorme Isko Moreno. Kasi talagang ultimo mga kapulisan sumusunod sa kanya. Kasi nagroronda yan eh, di ba? Nagroronda yan sa madaling araw. Nanghuhuli yan ng mga kapulisan na natutulog-tulog sa mga istasyon nila. Rumoronda yan, mga parang kumbaga hindi lang mayor ang trabaho nito, barangay tanod din eh, di ba? Nakita nyo naman yan, di ba? Wala naman yung kung ano yung nagawa niya ng 3 taon noon, last term, last 2019 hanggang 2022. Baka ngayon 2025 hanggang susunod na taon eh, baka mas marami pa siyang magawa. Ibalik natin si Yorme Isko Moreno kung gusto mo ng matinong Maynila. Maraming maraming salamat mga kayon sa reaction video natin, sa panonood niyo. Salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Click mo na yung notification bell at paragi kang updated sa mga videos na ina-upload natin araw-araw. Maraming salamat mga kayon.